Okay mga kabingbing. Nata dire sa farm karon. Ah magbinignit ta mga kabingbing. Magbinignit ta. Hmm. Okay, Angel. Angel. Ibap. Ob condense. Kamuti saging. Atong hmm. pilit Hop, oh, tui namengwit Dito mga kak bingbing, oh Meng, hey, meng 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 Takkan nak isda, meng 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 Ah, wala pa Ay Wala pa, day Mewata, mewata isda, meng Nadiri, meng, oh <coughs> Nadiri isda, meng, oh Tui namengwit dito, meng, oh O, oh, relax, relax lang sila mga kabingbing, o. Oh. Eh, Berni Santo man ka O, oh. Uh. naguna naman ka diya, Ming. Ming. Ito na Ming with. Ha? Huh? O, um, oh, pakakapamahaw? Ay, ay. Nine na Ming mga kabingbing, o. Oh. Pang prito-prito lang, god ay lang ay lang ko ang dag ko ang gagmay ragot ba? Opo. Opo. Tuara. Ay ay. Dile makita. Kena kena kena. Kira halo. mo mumpaon. Ay ay. Nakakuha agad ka bingbing. -bing. Dagana? Kita eh? link, Yangi. Oh, Ming. Ya pas dia kau Ming. Eh, kau kaki sida Ming. Kau bau kaki Hmm. Eh, kau bau kaki kagisda? Eh, dua orang kau bau kau pengayuan. Kau tu kau. Kau pentakut tu Ming. Pero Santo di karong mga kabingbing na amig diri sa farm. Diri ta karon. Ah. Oh. Dali ra kay makakuha kay. Tingnan ni. Dali ra kay mukubit paspas sila mukubit karon kay Bernie Santo.

Salamat. Subscribe. Bing Bing Road Trip. Kaya magluto pa tawag binignit mga kabingbing.